Si Catherine at ang kanyang asawa ay nasa isang simbahan na ikinasal. Ito ay isang arranged marriage. Dahil si Catherine ay nagmula sa isang napakahirap na pamilya. Mamayang gabi ay maaaring tulungan ni Donna si Catherine na hubarin ang kanyang damit upang maligo. Iniisip niya kung si Catherine ay kinakabahan tungkol sa kanyang kasal. Ngayong gabi si Catherine ay hindi pumasok. Ang kanyang asawang si Alexander ay nagtanong. Comfortable siya sa lahat ng sinabi ni Alexander kay Catherine na mananatili siya sa loob ng bahay at hindi aalis. Si Catherine ay tumutol dito dahil nag-e-enjoy siya sa labas. Gayunpaman hindi siya pinapansin ni Alexander at inutusang tanggalin ang kanyang damit pagkatapos ay pinatay ni Alexander ang mga ilaw at tinanggal ang kanyang damit. Ngunit dumiretso lang siya sa pagtulog at nakatayo si Catherine. May awkwardly sa dilim kalaunan ay sinubukan ni Catherine na makalanghap ng sariwang hangin. Habang nananatili sa loob ng bahay ang kanyang mga araw na monotonous at boring. Ilang araw na nakaupo lang siya. Ang sopa na nakatitig sa fireplace dahilan para makatulog siya. Si Catherine ay hindi tinuring na kapantay ng lalaking hindi niya pinapansin habang kumakain sa eskinita. Ang kanyang ama na si Boris ay sinabihan pa si Catherine na ang tungkulin ay tiyakin na binibigyan niya si Alex ng isang bata. Tumawa, kaya dapat lagi niyang subukan sa gabi. Kapag pumasok si Alexander sa kwarto nila sinigawan niya si Catherine na tumayo tapos inutusan si Catherine na tanggalin ang damit niya, pinaharap niya ito sa dingding habang nakaupo sa sulok at kumikindat. Alexander has left to tend to a explosion at coal mine. Boris said he will have to leave as well. Umaasa si Boris na maibabalik ni Catherine ang kanyang lakas. Sa mga oras na ito at umaasa siyang maibibigay niya ang anak ni Boris sa lalong madaling panahon. Kapag nakabalik na ito sa oras na iwan niya si Catherine, huwag mag-atubiling gawin kung ano ang gusto niya. Binuksan niya ang isang bintana. She gives a sigh of relief. She even explored outside after being forced to stay in the confines of the house. While a nap she's awakened by any summit of a man. She see a random man running so she went to see what is going on. At pumunta siya sa quarters ng mga lalaki. Para kay Alexander, tiwi Catherine ang sama ng loob sa mga lalaki na naglalako. Nagulat si Anna nang makita si Anna na nakasabit sa kisame. Sabi ni Sebastian, nag-adjust sila sa pagtimbang sa kanya. She demands them to let and a down. She tells all. Ang mga lalaki na humarap sa pader at isang nagmamadaling lumabas doon sa pinakamabilis na kanyang makakaya samantala. Si Catherine ay tumitig kay Sebastian ng masinsinang tinanong ni Catherine kung magkano ang kanyang titimbangin. Si Sebastian ay pumunta sa kanya at kinuha siya upang ilagay siya sa slaying. Catherine is up. That about this daw at nagawang makatakas sa krus ni Sebastian. Bago siya umalis ay sinabi niya sa kanila na babantayan niya ang mga ito. Dahil sinasayang nila ang pera ng asawa niya sa kalokohan. Mamaya-maya pumunta si Catherine kay Anna para tanungin kung ano ang pangalan ng lalaki. Walang pakialam si Catherine. How and was feeling under our still panic of the being violated by the men. Pero si Catherine just shows her interest and concerns about Sebastian when Catherine left and crying. One morning si Catherine is out in the fields while si Sebastian wonders if she's lost.
Catherine ignore him daw and patuloy na naglalakad ng hating gabi. Si Catherine may kumatok sa kanyang pinto, ito ay si Sebastian. Sinabi nito sa kanya na naiinip na siya, sinubukan niyang pumasok sa kanyang silid. Sinubukan ni Catherine na itulak ang pinto para isarado ay nagawa ni Sebastian na daigin siya at tinanong kung siya ay naiinip na sinubukan ni Sebastian pilitin ang sarili kay Catherine, ngunit lumaban siya sa huli ay hindi na kayang labanan ni Catherine ang kanyang mga pagnanasa at kusang loob na sinunggaban si Sebastian na gawin ang gawain na tumagal lamang ng wala pang 20 segundo. At nang gawin ulit ni Sebastian. Mamaya-maya binisita siya ni Tatay Peter. Nagtataka siya kung bakit hindi nagsisimba si Catherine. Kaya inaakala niya na iyon siguro ang kalusugan niya. Pinayuhan niya na manatili na lang sa loob ng bahay. Si Catherine ay tumingin kay Anna at hinuhusgahan sa tingin. Sinabi ni Anna kay Tatay Peter that she's out exploring a lot as soon as he leave. Catherine do it with Sebastian again. Samantala, ito ay mag-isa na pumunta sa kakahuyan para mag-ani ng mga kabote. Habang sinasamantala siya ni Sebastian, nilabas niya ang aso at sinabi niyang hindi rin dapat itali ang aso. Matagal na silang naging ligaw at kung sino ang sumang-ayon at sinabing ang aso ay talagang nakatali ng masyadong mahaba. Subalit ang tinutukoy niya ay si Catherine at isang sabihin kay Sebastian na kung saan malalaman ni Alexander na siya ay magagalit. At hindi pinansin ni Sebastian ang kanyang mga babala at pumunta kay Catherine na gawin itong muli. At ng mga relo mula sa mga pangunahing tao sa pasilyo at o kalaunan ay umalis kapag si Sebastian ay tumingin sa pinto mamaya. At ang isang Catherine na ibinalik ni Boris ito ay nag-aalerto kay Catherine na gawin ang kanyang pang-araw-araw na nakakainip na mga gawain tulad ng ginawa niya bago sa wakas sa hapunan. Naabutan niyang gumagala kung saan hindi alam ni Catherine ang tanong ni Boris at magdala ng isang espesyal na bote ng alak. Gayunpaman iniinom ni Catherine ang bawat bote ay nagtataka si Boris kung paano nawala ang lahat at hindi ito nagbubunyag ng katotohanan tungkol sa pag-inom ni Catherine. Lahat ng ito ay hinihingi ni Boris na lumuhad si Anna para tretuhin siya na parang hayop na gumagapang siya palayo. Kapag si Boris ta, Catherine manood ka na lang sa lahat ng ito. Wala siyang pakialam at pati na rin sa susunod araw na pinuntahan ni Boris si Sebastian at paulit-ulit siyang hinampas ng malakas na kiosk. Si Edward para ikulong siya nang si Catherine ay nasa balitang ito hinanap niya. Nilecture ni Boris si Catherine sa lahat ng ginawa niya. Sabi niya kay Catherine, nagdala ng kahihiyan sa kanyang pamilya. Hinihingi ni Catherine kay Boris na hayaan lumabas si Sebastian. Gayunpaman hindi nakikinig si Boris. Tinawag niya si Catherine na bigo sa hindi pagbibigay kay Alexander ng hindi lehitimong luha. Pagkatapos ay sinampal niya si Catherine ng napakalakas na naramdaman ito ng kanyang mga kaawa-awang ninuno at maya-maya ay humiling si Catherine sa pinakamahirap na palabasin si Sebastian kay Boris Drusglass at tumanggi. Upang gawin ito nang umalis si Boris sa banyo ay nagpasya si Catherine na ikulong siya sa pamamagitan ng pagsandal sa isang upuan sa doorknob. Hiniling ni Catherine si Anna na umupo at kumain kasama niya. Sa wakas ay nagtanong siya at upang sabihin sa kanya ang tungkol sa kanyang sarili.
Samantala ang mga daing mula sa banyo at maririnig at sinusubukan para tumulong kay Boris na hinihingi ni Catherine at dapat maupo ito at ipinahihiwatig na si Catherine. Nalason si Boris ng ang kanyang mga ungol para sa tulong at huminto si Catherine at pumunta sa bayan upang kumuha ng doktor. Kaya pumasok at nagmamadaling lumabas samantalang si Catherine at pumunta kay Sebastian upang palayain siya minsan. Dinala na ni Anna ang doktor, huli na ang lahat dahil patay na si Boris at sumisigaw sa sakit at paghihirap. Matapos piliting laruin ang mga laro ng mga mayayaman na ito kalaunan. Nakatanggap si Catherine ng liham mula kay Alexander na nagsasabing hindi na siya babalik para sa libing ng kanyang ama. Umaasa si Catherine. Hindi na babalik si Alexander sa oras ng libing. Si Catherine ay nagpost kasama ang kanyang patay na stepdad at pagkatapos ay tumitig sa kanya na alam kung ano ang ginawa ni Catherine. Kalaunan ay nalinis si Sebastian na mukhang isang magandang excuse, tawag sa kanya ni Catherine ang man of the house mamaya. Catherine, sinabi niya at hihilingin niya iyon sa ibang gawa na dalhin ang lahat ng pagkain mula ngayon. Bilang pag-iingat na ikinagagalit niya habang hinahampas niya ng husto ang kwarta at sinabi sa kanya ng isa na huwag sisihin ang kanyang sarili dahil matanda na si Boris. Maaaring ito ay ang mga maling kabute at nahahayag na hindi pa nagsasalita si Anna at naging siya. Naiinis na tumingin kay Teddy. Pinayagan niya si Sebastian na makapasok sa kwarto. Pagkatapos ay nagising si Teddy mula sa kanyang pagkakahimbing. Nalilito siya at sinubukan siyang hawakan ni Catherine. Pagkatapos ay nilagyan niya ng unan ang mukha niya habang nagpupumiglas at sumisigaw si Sebastian at lumapit upang tulungan si Catherine na masuffocate ang bata. Minsan tapos na si Sebastian na pailing na ilang sandali bago niya napagtanto ang nangyari. Naupo si Catherine sa upuan habang humihikbi o nagkunwaring humihikbi, maya-maya ay pumasok sa kwarto nang mapagtantong patay na si Teddy. Samantalang si Sebastian ay nasa kakahuyan na umiiyak sa nangyari. Noong nalaman ni Agnes na kaya niyang pigilan ang kanyang pag-iyak, Dr. Bird at tinanong si Catherine tungkol sa kung ano ang eksaktong nangyari. Sabi ni Catherine na nakatulog siya, kumain lang ng 10 minuto at kalaunan ay tumigil na sa paghinga si Teddy. Sinabi niya na natuklasan niya ito bago pa man pumasok si Anna sa room. Bandang alas 5 masama ang doktor at iniisip kung mas matagal na nakatulog si Catherine at may pumasok na ibang tao sa kwarto. At nasuffocate ang batang doktor na ibon at ang mga komento tungkol sa mga pasa ni Teddy at mabilis na ipinagtanggol ni Catherine na ang mga pasa ay nanggaling sa talon. Gayunpaman Dr. Kama at sinabing ang mga pasa ay napunta doon bago maya-maya at patuloy na nagtataka ang isang grupo sa kanila kung paano nangyari ang lahat. Sinubukan ni Catherine na iwaksi ang mga teorya ng lahat. Pagkatapos ay pumasok si Sebastian sa silid at ipinagtapat ang lahat pati na kung paano si Catherine ay nag-unanan para masuffocate si Teddy. Sinabi rin niya sa kanila kung paano pinatay ni Catherine si Alexander. And how she poisoned Boris with mushrooms. Inamin ni Sebastian na si Catherine ang motibo niya ay magsama sila pero nakaramdam siya ng suffocate sa kanya, tinawag niya si Catherine na may sakit. Sabi ni Catherine nagsisinungaling si Sebastian kaya sinubukan niyang mag-lunch para sa kanya pero pinigilan siya ng dalawang lalaki.
Sabi ni Catherine na isang oras daw at si Sebastian ang gumawa nito, dinobol niya ang batas. Kaya't ang sabi si Anna ang namimitas ng mga kabute at si Anna at si Sebastian ay may sikretong relasyon daw ay binugbog ni Boris si Sebastian bago ito namatay. Which is enough motive to kill someone. Then Catherine put on a performance of a lifetime and said Teddy was like a child to her. Agnes went to Catherine to hold her hand when Anna he is of the accuser 8. Nakakapagod na tulala pero hindi makapagsalita Catherine. Tinitigan siya ng may kabangisan sa kanyang mga mata at nagpasya ang isang ito. Ang kanyang kapalaran at nananatiling tahimik sina Anna at Sebastian ng pagkatapos ay nagdala ng paraan para sa kanilang mga krimen. Kalaunan ay nanatili si Catherine sa bahay habang umalis si Agnes. Si Catherine ay buntis ngunit mukhang walang laman at walang anumang emosyon.